Preparation ng budget, meron na kayong mga ceilings, di ba?
Yes, Your Honor.
Tapos meron kayong tinatawag na allocable.
Yes, Your Honor.
Yun yung insertion. How much percent is that?
The allocable to each member of Congress, Your Honor.
Maybe Usec Cathy can answer that since he is in the planning service. Pangkaraniwan, sa experience mo, Usec Cathy, yung allocable, para hindi nagalawin nga yung inyong mga provisional estimates doon. Mga magkano yun? Ilan ang porsyento niya pag tutuusin mo? Usec Cathy.
Approximately po, allocable for the legislative allocable for House and the Senate, approximately 50% of the budget ceiling.
Okay, that will be how much? Do you have a range?
Kung 900 po yung ceiling namin per NEP, around half of it are allocable.
Okay. Magkano nga yun? Mga 450.
Opo.
Okay. 450 billion. And then, Mr. Chair, papasok yung sinasabi niyong leadership. Leadership. So itong 450, 50% siya, eh, no? Leadership fund, mga ilang porsyento yon
Kasama na po yun.
sa 450? Okay. Pagkatapos, Mr. Chair, bakit po ang DPWH ay nagsasubmit ng unprogrammed funds sa DBM, eh hindi nyo naman budget yon?
Your Honor, as far as I can recall, the unprogrammed funds emanates from the House of Representatives.
Hindi nga po eh. Kayo ang nagsasubmit, kayo ang gumagawa ng budget, pero hindi nakalagay sa DPWH, pero napupunta sa DBM. Siguro DBM ang sumagot. Di ba yun ang program fund sa inyo?
Mr. Chair, <clears throat> as to the projects of DPWH, wala pong napupunta sa unprogrammed once we submit the budget to Congress. What we have...
Eh kanino napupunta yung unprogrammed? Kaya nga hinahanap natin.
Okay.
Alam po ninyo, ang tinutumbok namin dito, yung sistema kasi. While we are also looking into the micro details of all this, ang pinaka-importante rito, tumbukin natin yung sistema. Bakit po nagkakaroon ng unprogrammed? Kasi nabobloat po yung mga ilang porsyento yun, Usec Cathy, kung kukwentahin mo yung unprogrammed.
Parang ang total po for 2 years is around less than 200 ang total.
Let's take yung 2025 muna. So para maidagdag natin sa 450 in-estimate mo kanina.
Wala, sir, wala pong unprogram ng